Hello sa mga kapwa ko mananahi, magandang araw. Ito na naman yung tahi ko ngayon. Ano to siya, may rafols to siya. Ano, tatlong kilo pa rin yung order ko kahit may rafols siya. Kung wala siyang rafols, siguro may sobra siya mga apat na yarda or depende. Depende sa laki ng sopa natin na tahian nyo. Pag may rafols din siya, ganun pa rin yung order ko, tatlong kilo pa rin. Hindi kasi ako nag-order ng mga yarda kasi kung may sobra siya, ginagawa ko kasi siya ng pajama. Ito yung ano ko, nagawa ko na. Tapos yung sa ano naman niya, yung sa kinakabitan ko ng rafols, yung sa may paahan natin, ito, yung ano niya, sukat niya, ano kasi thirteen inches. Tapos hinati ko yung thirteen inches. Ito na siya. Dito ako magkakabit ng ano ng rafols yung sa harapan. Pero nagcutting din ako ng ano, yung ganito para kabitan siya sa ano. Para dito ko ikabit yung rafols. Ito yung rafols ko. Ayan siya. Ito yung rafols ko. Tapos ikabit ko to. Ikabit ko muna siya. Ayan siya oh. Ikabit ko muna siya. Ito siya, ikabit ko muna. Kasi dito ako naglalagay ng garter. Ayan siya, yung garter. Ito na yung ano, yung ito na yung kinabitan ko. Ito siya oh. Ayan na siya. Ayan na. Tapos dito yung sa likuran. Ayan oh. Para dito ako maglagay ng garter. Ito siya. Ikabit ko muna.